Dahil daw sa pangungulila sa kani-kanilang pamilya at ang mga serye ng operasyon ng militar, kaya nagdesisyon ang apat na mga dating kasapi ng violent extremist group na sumuko na sa pamahalaan. Ang apat na mga sumuko ay mga kasapi ng Dawlah Islamiyah Hassan at Turaife Group na nag-ooperate sa mga probinsya ng Maguindanao. Sila ay ipresenta kahapon ng 33rd IB kay 601st Brigade Commander Edgar Catu. Agad din silang tumanggap ng paunang tulong mula sa mga LGUs ng Ampatuan at Shariff Aguak, maging sa Provincial Government at Public Order Ministry ng BARMM. Samantala, kasabay din ng aktibidad kahapon sa kampo ng 33rd IB sa Rajah Buayan ay ang presentasyon ng 17 mga loose firearms. Ang mga ito ay isinuko ng mga residente sa mga local officials ng Rajah Buayan, Mamasapano, Shariff Aguak at Sultan sa Barongis, Maguindanao del Sur. Pinuri naman ni Kato ang hakbang ng mga residente, lalo na at malaking kabawasan ito sa banta sa seguridad ng probinsya dahil maaring magamit ang nasabing mga armas sa anumang krimen. Pinasalamatan din niya ang suporta ng mga residente at local official sa programang Small Arms and Light Weapons Program ng pamahalaan. Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.